A day in my life sa usa ka inahan nga naitulo ka anak for today's vlog, mga day. Sa tinuod lang day, kato pa jud ning niagi nga video, pero karon pa jud nako siya naila ay manggod kog pila ka adlaw day. Pero kay nasugdan naman ni padayon ay gani day kay naa si Daniel. Char bitaw day uy, karong adlaw day kay mga today mi sa akong ugangan sa balay sa akong bana. Kay isa pud ra ba ka bulan wala ka kita akong ugangan sa akong mga anak. Lagi nagbrooding niya akong bana. Karon kay nakagawas naman siya, so nanoro dayon mi. Excited taon kay ning mga apuha makakita sa ilahang lolog lola. Wala na mi nagdalag-daghang sinina zay kay daghan man pud mga extra didto. Ginabilin lang namo didto ba. Basta day uy, sa sobrang kay excited yung mga bata naguna-una naman. Bitaw day uy, gimingaw na jud ning mga bata sa ilang lolog lola. Excited pud ni kay abinlag na ilang tita didto ah. Kay kuno manghiram daw silang cellphone. Bitaw day uy, mangagi sa taning gamay sapa day o pa jud ni mabut nga naglatayan jay. Hawod naman sad ni akong mga anak mga gidiri ah. Tanawa ra og gakiat na nga agi, wara ba ni mga tulog. Patulogon nimo perting gahi ah, wa unya ani mga tuog na ni unya sa pagbiyahe. Sayaw-sayawan ra ta oh. Unya dito ra kutob ilahang sayaw day kay kapoy na daw day. Bitaw day, panagsara jud may makaduaw dito sa ilahang apuhan. Di parehas sa una day nga permente, karon day kani eskwela na maguning kinamagwangan day, maglisod na intawon mi day. Pero kung nami time day, mangadto man intawon mi dito manglaag day. Pero kung bana day, pag mosaka kay kamingaw ana dito day, matik day moadto gyud na siya dito dayon. Lungon na rin day, pero pinangga kay na niya yang ginikanan day. Dinhi sila akong mga pag-umangkon day o mga tisoy day, mga tisoy kaayo. Buutan pud ra ba ning mga bataa day. Flex na ko ni si Daniel day dara day oh.
Oo, hindi ako biniyayaan maging gwapo, pero I promise to you, baby, di ako galing aso.
Char, ano pag-react jay. Bitaw day oy, na mga time day nga di may makabisita diri day kay layo man gud pud day. Pag rest day niya day, mangadto man mi diri day manglaag. Tapos diri na lang sad mi matulog. Tapos mga sunod adlaw na lang sad mi manguli. Labi na walay klase akong kinamagawangan, diri na lang sad mi matulog. Nya sunod adlaw na lang pud mi manguli. Hasula na man gud akong bana, labi nagkadlawon iyang duty day, sayo kay siyang mata day. Unya og diri mi magikan day padulong eskwelahan day, maglisod na akong bana day. Di naman gud mi niya makuha og udto ani day. Unya layo-layo pud bara ba day, di na siya makapahuway. Mao mulaag mi diri ay aton jud namog Biyernes day para Sabado ug Domingo diri mi matulog. Dayon Lunes sa buntag day manguli na dayon mi mosabay na mi sa kumbana. Finally day, sa sige na to yoyo day, naabot ra gid ta day. Diri ra kutob akong video day. Bye.